Ayusin pala natin kung paano tayo nag-aayos. Una yung axe, pickaxe, scythe, hoe, at watering can. Unahin natin si Miming. Oh, may tubig na. Good. So, alisin natin itong mga to. Dapat i-clear natin tong area na to para kita natin. Tapos lagyan din natin ng ano, ng ilaw. Yan. So, gawa tayo ng ilaw. Diyan ka muna. Gawan din natin ng maraming cobblestone. Yan. Para maganda, diba? Ayan, lagyan natin ng cobblestone. Ito pa. Yan. From time to time, aayusin natin yung ating farm para hindi siya magulo. Pangit pag magulo eh. Actually, pag magulo tapos meron kang kalaban, alam mo na mangyayari sa'yo. <laughs> Mamamatay ka. Kasi nakaharang. Nakaharang yung mga hindi dapat nakaharang. Ngayon, itago muna natin dito ang mga dapat itago. Ayan. Meron palang stone pa doon. Gawa pa tayo ng cobblestone. Yan. Tignan na na, basahin natin anong mga mails natin ngayon. You're lucky, di ba? Si Linus, very, very good friend. Hindi niya tayo pababayaan. Hindi tayo nawala ng pera. Sino na na yun? Ooh! We apologize. This accident may have caused. Ano kaya yun? Parang curious tayo. Puntahan natin agad kung ano man yung sinasabi ni Georgia. Punta tayo dun.